Hello guys, good morning. So, as usual guys, minsan hindi ako nag-film ng mga ganito. Pero minsan naman kailangan ko. Lalo na hindi ako nakagawa ng mga video. Kahapon hindi ako nakagawa ng yung mga video talaga na usual ko na mga ginagawa. Kasi marami akong ginagawa kahapon. Pero kahapon, happy ako kasi nagkaroon ng pera yung anak ko. Bilis talaga ng oras pagka gusto kong, gusto kong gumawa ng video. Yung oras naman mabilis matapos. So winter na dito guys. Start ito ng kahapon. Winter na talaga. Malamig pero, pero hindi pa ako gaano malamig. Pero sa, sa lugar daw na ito guys, kasi bundok. Malamig talaga dito. So, pasok na tayo sa elevator. Sino pa makagawa ng video? five fifty-seven na. Please follow me. So, ganito ang life ko tuwing umaga. Pagka weekend, nakakagawa ako ng video. Yun, nakakapunta ko sa park. Pero pagka ganito Monday to Friday, mahirap. So, dito ko na i-end to. Kasi lalabas na ako guys. Yan, oh. Medyo madilim pa sa labas. So, once again guys, thank you so much for watching. And please follow me. Bye for now.